Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ang pagiging palaban ngunit makatarungan. Likas sa kanya ang hindi basta sumusuko, lalo na kapag alam niyang nasa tama ang kanyang paninindigan. Sa trabaho, masigla ito at mabilis kumilos, pero may disiplina sa bawat hakbang. Hindi ito natatakot sa hamon, bagkus ay ginagawang inspirasyon ang bawat pagsubok upang patunayan ang sarili. Sa pamilya, may pagkamaalalahanin ito, handa itong makinig at umalalay sa mga mahal sa buhay. Hindi man ito madaldal sa pagpapakita ng emosyon, nagpaparamdam naman ito sa pamamagitan ng aksyon. Sa araw na ito, maaari itong makaramdam ng pagnanais na ayusin ang mga bagay na matagal nang naipon, tulad ng mga hindi pagkakaunawaan o mga responsibilidad na nais na nitong tapusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ang pagiging mahinahon ngunit may matibay na paninindigan. Mas pinipili nitong huwag makisawsaw sa gulo at tahimik lang na gumagawa ng kanyang bahagi. Sa mga usaping may kinalaman sa pera, likas ang pagiging maingat at ayaw nito ng pabigla-biglang desisyon. Sa trabaho, mapagkakatiwalaan ito at bihira ang reklamo, ngunit marunong ding magtakda ng hangganan para mapanatili ang respeto sa sarili. Sa tahanan, nagbibigay ito ng katatagan at kapanatagan sa mga kasama, dahil sa mahinahong kilos at mapagkalingang pagtrato. Sa araw na ito, maaari rin itong makadama ng inspirasyong ayusin ang panloob na kapaligiran, gaya ng paglilinis ng tahanan o pag-aayos ng mga plano sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ang pagiging malikhain at palabiro, ngunit may lalim sa pag-unawa. Mas bukas ang isipan nito ngayon sa mga bagong ideya, at maaaring ito ang magbunsod ng pagbabago sa kanyang mga plano.
Sa trabaho, magaan ang pakikitungo nito sa mga kasama, ngunit may likas na talas sa mga usaping nangangailangan ng mabilisang solusyon. Sa pamilya, mahilig itong magpatawa at magdala ng saya, ngunit may kakayahan ding maging seryoso kapag kinakailangan. Ngayong araw, maaaring mas pahalagahan nito ang mga meaningful na usapan kaysa mababaw na kwentuhan. Mas madarama rin nito ang kagustuhang magsulat, magbasa, o makinig sa musika upang mapayapa ang kalooban. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging sensitibo ngunit mapagmalasakit. Maaaring lumutang ang kanyang likas na malasakit sa pamilya, at ang pagiging matyaga sa pag-aalaga ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho, hindi ito basta nagrereklamo, bagkus ay tahimik na gumagawa ng kanyang tungkulin. Mas pinipili nitong huwag makisali sa mga diskusyong hindi naman makatutulong sa kabuuan ng grupo. Sa tahanan, nais nitong madama ang kapayapaan at pagmamahalan, kaya't madalas ay ito ang tagapamagitan sa mga hindi nagkakaunawaan. Ngayong araw, posibleng maging introspective ito, mas tahimik, mas nag-iisip ng malalim, at mas nais ang katahimikan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging mapagpakumbaba ngunit may kakaibang presensya. Bagamat likas ang pagiging leader nito, ngayon ay mas pipiliin itong pakinggan muna ang iba bago magsalita. Sa trabaho, maayos ang pagdadala nito ng sarili, hindi arrogant, ngunit alam kung kailan dapat umaksyon. Sa pamilya, mararamdaman ang kanyang malasakit sa pamamagitan ng pagiging handang tumulong sa kahit maliit na paraan. Ngayong araw, mas pinapaborin nito ang mga tahimik ngunit makahulugang sandali. Hindi ito magpapadala sa ingay ng paligid, at sa halip ay mas gugustuhin ang payapang kapaligiran upang makapag-isip at makapagplano. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging sistematiko at matyaga sa bawat detalye. Mas mapapansin ngayon ang kanyang pagkamaselan sa mga gawain, mula sa paglilinis ng bahay hanggang sa pag-aayos ng dokumento sa trabaho. Hindi nito pinapalampas ang mga maliliit na bagay, sapagkat para sa kanya, dito nakasalalay ang kabuoang resulta. Sa tahanan, maaasahan ito sa mga gawaing bahay at palaging nag-iisip kung paano mapapabuti pa ang buhay ng pamilya. Sa pakikitungo sa iba, maingat ito sa salita at ayaw ng mga pabigla-biglang komento na maaaring makasakit ng damdamin. Ngayong araw, mararamdaman ang kanyang galing sa pagpaplano at ang kakayahang gumawa ng paraan kahit sa gitna ng kaguluhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay nagpapakita ng mas pinatibay na pakikiramdam at galing sa pakikitungo sa kapwa. May kakayahan itong maging tagapamagitan sa mga hindi nagkakaunawaan, at madalas itong nagiging tulay ng pagkakaayos. Sa trabaho, mahinahon ito at alam kung kailan magsasalita at kailan mananahimik. Sa tahanan, mas pinipili nitong panatilihin ang balanse, ayaw ng gulo at ingay, kaya't ginagawa ang lahat upang maging maaliwalas ang kapaligiran. Sa usaping pinansyal, hindi ito padalos-dalos sa paggastos at marunong magplano sa hinaharap. May likas na pangunawa sa damdamin ng iba, kaya't hindi ito basta nagsasalita ng hindi iniisip ang maaaring epekto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay nagpapamalas ng matinding tapang at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Hindi ito nagpapadala sa mga chismis o panlilinlang. Mas pinipili nitong tahimik na magmasid at gumawa ng matalinong hakbang. Sa trabaho, malalim ang focus nito at bihirang madistract, kaya't malaki ang naiaambag sa ikauunlad ng grupo. Sa tahanan, mapagmatsyag ito sa bawat kilos ng kapaligiran, hindi madali itong lokohin. Sa usaping emosyonal, mas gusto nitong ipakita ang pagmamahal sa gawa kaysa sa salita. Sa larangan ng pinansyal, palihim itong nag-iipon at laging handa sa anumang pangangailangan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay puno ng sigla at inspirasyon na magdudulot ng positibong pananaw sa mga paligid. May likas itong kakayahan na magbigay ng lakas ng loob sa iba, lalo na sa oras ng panghihina. Sa trabaho, malikhain at mabilis mag-isip, kaya't madalas itong makaisip ng mga solusyong hindi naiisip ng iba. Sa tahanan, may kasayahan sa mga kilos nito at mahilig maghatid ng ngiti sa mga mahal sa buhay. Sa paghawak ng pera, hindi ito kuripot, ngunit may limitasyon pagdating sa luho. Hindi ito takot sumubok ng bago at marunong tumanggap ng pagkakamali bilang bahagi ng paglago. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay nagpapamalas ng mataas na disiplina at seryosong pananaw sa mga gawain. Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya sa mga responsibilidad at laging inuuna ang tungkulin bago ang kasiyahan. May likas itong lakas ng loob at dedikasyon, kaya't madalas itong hinahangaan sa propesyon. Sa tahanan, maayos ito sa pamumuno ng pamilya at hindi pinababayaan ang mga obligasyon. Sa usaping pinansyal, marunong itong mag-invest sa mahahalagang bagay at hindi nagpapadala sa pansamantalang aliw. Sa relasyon, tapat ito at maaasahan sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagdadala ng bagong pananaw at makabagong ideya na maaaring magbago sa takbo ng mga sitwasyon. May likas itong katalinuhan at pagiging bukas sa iba't ibang pananaw. Sa trabaho, madalas itong makapag-ambag ng mga kakaibang solusyon na hindi agad nakikita ng iba. Sa tahanan, malawak ang pangunawa nito at hindi basta-basta nagagalit, madalas itong gumamit ng lohika sa halip na emosyon. Sa pananalapi, marunong itong gumamit ng teknolohiya para mapalago ang kita. Sa pag-ibig, mas gusto nitong makipag-ugnayan sa isang taong malalim din mag-isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay nagpapamalas ng kahusayan sa pakikiramdam at pag-aalaga sa kapwa. Madaling makaunawa sa damdamin ng iba, kaya't madalas itong lapitan sa oras ng problema. Sa trabaho, mahusay itong makipag-coordinate at may malasakit sa kapakanan ng buong grupo. Sa tahanan, likas itong malambing at malapit sa mga bata o matatanda. Sa usaping pinansyal, marunong itong magpigil kahit gusto na nitong gumastos, may matibay itong pangarap na pinanghahawakan. Sa larangan ng emosyon, matatag itong magmahal at hindi madaling mapagod sa pagbibigay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.